Manny Pacquiao, grabe ang turo at payo sa anak na si Eman Bacosa. Usap-usapan ngayon ang video ng training ng mag-amang boksingero na sina 8-Division World Champion Manny Pacquiao at kanyang anak na si Eman Bacosa. Trending ngayon sa social media ang video kung saan tinututukan talaga ni Pacquiao ang pagtuturo sa kanyang anak na nagsisimulang umusbong sa professional boxing. Makikita sa video na grabe ang ginagawang pagtuturo at pagbibigay ng payo ng ating pambansang kamao Manny Pacquiao sa anak niyang si Eman Bacosa. Kapansin-pansin din na nakikinig ng husto si Bacosa sa bawat payo na binibigay ng kanyang ama. Puspusan ngayon ang ensayo ni Bacosa bilang paghahanda sa kanyang nalalapit na laban na gaganapin sa June 8 sa Astrodome sa Pasay City. Ito ay magsisilbing panglimang laban na niya sa kanyang professional boxing sa loob lamang ng 9 na buwan kung saan susubukan ni Bacosa makuha kanyang ikaapat na panalo. Sa ngayon ay meron siyang professional record na 3 wins sa pamamagitan knockouts, isang draw at walang talo. Samantala, nagbanta ang ating pambansang kamao na tuluyang magpapahinga sa larangan ng boxing kung wala pa ding lalaban sa kanya. Ayon sa MP Promotions President Sean Gibbons, kapag wala pang nakasa na laban si Manny Pacquiao bago magtapos ang taong 2024, ay tuluyan na talagang magreretiro at magpapaalam sa sports na boxing ang 8th Division World Champion. Binunyag ni Gibbons na babalik si Pacquiao sa politika at tatakbo sa 2025 elections. Matatandaan na kanselado ang exhibition fight niya laban sa Muay Thai at kickboxing legend na si Buakaw Banchamek. Nakatakda dapat ang bakbakan ng dalawa nitong April 20 kung saan paglalaban nila ang WBC Legends Belt. Subalit hindi ito natuloy. Sinabi namang ng mga organizers na postponed lamang ang kanilang laban at matutuloy ito bago matapos ang taon, sadyang fina-finalize pa daw nila ang venue at iba pang mga kinakailangan para sa exhibition fight. Ayon sa MP Promotions President, nagnanais pa rin si Pacquiao na magkaharap sila ng undefeated British superstar na si Conor Benn at target din niyang kalabanin ang former 2-division UFC champion Conor McGregor. Subalit tila malabo itong mangyari dahil si McGregor ay nakatakda ng lumaban sa pagbabalik niya sa UFC sa darating na buwan. Habang si Conor Benn naman ay September pa makakabalik sa ibabaw ng ring dahil sa suspension matapos magpositibo sa pinagbabawal na gamot. Si Benn ay plano na muling buuin ang kanyang reputasyon matapos maban dahil sa hindi pagtupad sa isang drug test.